Inakusahan ni Vice President Sara Duterte na namumulitika raw si Senator Risa Hontiveros sa budget hearing kanina sa Senado. Pero nanindigan ng senadora na nagtatanong lang siya kung tungkol saan ba ang librong isinulat ni V P Sara na balak ipamahagi at pondohan ng sampung milyong piso. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Sa pagharap sa pagdinig ng Senado tungkol sa pondo ng Office of the Vice President o O V P para sa taong twenty twenty-five, nagkasagutan sina Vice President Sara Duterte at Senator Risa Hontiveros. Tinanong ng senadora ang tungkol sa hinihinging sampung milyong pisong pondo ng O V P para sa ipamamahagi na isang librong pambata na pinamagatang Isang Kaibigan. Mismong si Vice President Sara ang nagsulat ng kwento ng librong yan. Sabi ni Hontiveros, ilang libro ba ang bibili ng O V P at ano raw ba ang kwento nito? Ang tanong na yan ng senadora, pinagdudahan ng bise na pamumulitika raw.
This is an example of uh, politicizing the budget hearing through the questions of a senator. Ang problema niya kasi, nakalagay yung pangalan ko doon sa libro. At yung libro na yan, ibibigay namin doon sa mga bata. At yung mga bata na yan, may mga magulang na boboto. At yung pangalan ko ay nagkalat doon sa kung saan man ibibigay yung libro.
Madam Chair, hindi ko maintindihan yung ah, ugali ng ating resource person. It is a simple question. Ah, paulit-ulit na this is politicizing. Ang V P ang nagbanggit ng salitang boboto. Wala akong sinabing boboto. I'm simply asking, I don't appreciate this kind of attitude, Madam Chair.
Gumanti rin ang tirada si V P Sara sa kanagkwento ng tungkol sa politika noong twenty sixteen elections.
Madam Chair, hindi ko rin maintindihan ang ugali ni Senator Risa Hontiveros and um, I do not appreciate, ano yung sinabi niya? I do not appreciate this kind of behavior and attitude. Madam Chair, noong twenty sixteen, tumatakbo si Senator Risa Hontiveros na senator, nakailang talo na siya.
Dalawa, Madam Chair.
Natatakot siya sa pangatlong talo niya, kaya pumunta siya sa Davao. Ayaw pa siya tulungan ni former Congressman Milan Garcia. Pinakiusapan ko ulit, Kong, please tulungan mo na lang. Nanalo na siya, at nung nanalo siya, anong ginawa niya? Siya ang pinakaunang umatake kay President Rodrigo Duterte. Anong tawag sa ugaling ganito?
Dito na namagitan si Finance Committee Chairperson Grace Poe. Anya, hindi ito ang tamang panahon para mag-ungkatan ng nakaraan. Muling ibinalik ang tanong sa kung tungkol saan nga ba talaga ang librong Isang Kaibigan.
Madam Chair, the explanation is in the title, Isang Kaibigan. It's about friendship.
So kung sana ganun yung naging sagot sa simula pa, 'di ba? Napakasimple. Simpleng tanong, dapat simpleng sagot. Budget hearing po ito. Hindi po lahat about you. Pera po ito ng taong bayan.
Nagkakahalaga ng mahigit two point zero three billion pesos ang hinihinging budget ng O V P para sa taong twenty twenty-five. Ilan sa mga sinisilip ni Senadora Hontiveros ang ilang proyekto ng Vice President na ginagawa na rin daw sa ilang ahensya ng gobyerno, gaya na lamang ng burial at medical assistance para sa mahihirap nating kababayan at pagbibigay ng tulong sa mga nasalantang pamilya. May kaparehas na programa na raw yan sa D S W D at D O H. Paliwanag ni V P Sara, marami ang humihingi ng tulong sa kanilang opisina at hindi raw nila pwedeng hindian ang mga nangangailangan. Pero sabi ni Senator Hontiveros, siya mismo ang magtutulak na ilagay na lamang ang budget sa ilang programa ng O V P sa mga line agencies na may kaparehas namang proyekto. Dito pumitik ulit si V P Sara at inalala ang sinabi raw noon ni Hontiveros.
Let me just quote Senator Risa during the Akbayan Congress. Alam ko po na ang daming kalat ni Duterte na hirap na hirap tayong linisin. While V P Sara is in power, the threat of a full-blown Duterte comeback is still a very real and present danger. For one, they are supported by one major superpower, China. So that is an example of politicizing the budget of the government.
Wala akong tinanong tungkol sa China o kahit sino pa mang ibang bansa dito sa budget hearing na to. I am asking about yung national budget na ipapasa natin sa Kongreso para sa bansang Pilipinas.
Natanong din si V P Sara tungkol sa issue ng mga tinanggal na security detail niya mula sa P N P. Yung mga matatagal na raw kasi at kilala na ng bise ang tinanggal. Nanindigan ang bise na isa itong political harassment. Sa huli, lumusot sa komite ang hinihinging budget ng O V P at inirekomenda na itong ipresenta sa plenaryo sa mga susunod na buwan. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.